Ibinahagi ng PAGASA Mindanao na tumataas na ang bilang ng mga bagyong tumatama sa Mindanao, bagay na hindi karaniwan sa mga nagdaang dekada. Ayon kay weather specialist Hannah Salvador, ito ay resulta ng umiinit na klima na nagpapabilis sa pagbuo at paglakas ng mga bagyo.
Ang pagdami po o pagkakasunod-sunod ng bagyo ay maaaring iugnay po natin sa malawak na konteksto. Ang nakikita rin namin ito bilang indikasyon ng climate change.
Hindi lamang bagyo ang binabantayan ng PAGASA, kundi pati na ang matagal na pag-ulan na posibleng magdulot ng pagbaha, lalo na sa mga lugar na malapit sa ilog. Upang mas mapabuti ang pagtugon sa sakuna, pinalalakas ng PAGASA ang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at DRRM offices. Hinimok din ni Salvador ang pamahalaan na pagtuunan ng pansin ang modernisasyon ng kagamitan, dagdag na technical personnel at pagtatayo ng mas ligtas na evacuation centers. Paalala ni Salvador, ang pagiging handa ay dapat magsimula sa bawat isa. Ang may alam at nakikinig sa mga babala, mas may tsansang makaiwas sa kapahamakan.
Hinihikayat namin ang bawat isa na makiisa sa disaster preparedness efforts kasi nga itong disaster preparedness is the responsibility of each and every one of us po. Tayong lahat po yun. Tandaan din po natin, ang handa, ligtas. Ang may alam, makakaiwas sa sakuna.
Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.